So yan mga panalo, kung mapapansin nyo, ito yung ginamit na, ito sa palagay ko hindi to original na T M X damper. So ganito yung mangyayari sa motor nyo kapag uh, local yung ginamit na T M X damper.
Pag naglasada kayo.
So hindi natin sinisiraan yung ano, T M X damper. Pero ganito mangyayari kapag local. So kanina nung ito'y buo pa, wala tong kakalog-kalog halos. Pero nung nabuksan na ni R J, yan na, tingnan nyo. Diba boss, wala kaninang kalog?
Durog.
O ngayon oh. So nalusaw. So nagtataka yung may-ari, tuwing mag-change oil siya, ganito yung nakukuha niya. Tingnan nyo mga panalo. Ang dami rubber. So sabi ko sa kanya kanina, kung durog ba yung oil filter, hindi naman, chinek up din namin. Buo yung oil filter cover, uh, oil filter, yung rubber, andun lahat. Pero ganito yung nangyayari tuwing nag-change oil siya. So ang cost nito ay yung local na uh, clutch damper ng T M X. Ano? So local to. Kasi yung T M X na original, hindi nadudurog ng ganito eh. Ano? So ganito yung ginagamit namin mga panalo. Pitch bike kasi to hindi nadudurog. Pero yung ano, T M X talaga na original, hindi rin nadudurog yun. So ito local to mga panalo. Pero pag legit to na ano, pang T M X one five, uh, ano, sniper, uh, T M X nga na one five five, one two five.
Lazada pa more.
Yan, Lazada Gaming to mga kapanalo. Ayan oh, ang lambot to, durog oh. Oh, yan oh. Sige.
Shopee pa more.
Sige, mag T M X kayo na damper na ano, local. Kung mag T M X damper kayo na ano, dapat original yung bili nyo, yung may code tsaka may tatak na Japan. Saka legit dapat talagang kunin nyo. Ayan oh, ito mo.
Yay.
Ang cost nito mga kapanalo, pwedeng masira yung makina natin. Bakit? May tinatawag po tayo na oil passage. So pag bumara to doon sa oil passage, hindi na aakit yung langis at masisira yung ating makina, no? So lahat ng pangibabaw masisira. Lahat ng daanan ng langis pwedeng babarahan ito.
Sabihin mo rin makina. Ito yung ibabaw.
Ayan, no? So titignan natin mamaya yung head nito kung ano. So pag nag-change oil kayo, tas ganito yung nakuha nyo. Wala yan, nilagay lang yan. <clears throat> Hindi naman nilalagay ng ganyan. Eto, yan. Pag ganito na yung nakikita nyo sa motor nyo, tas nagpapalit kayo ng damper, ng T M X na local, ito yung nakukuha nyo na lagi. Ibig sabihin, ito na yun. May problema na to. O, pinag-grinder pa to. Ito, ito yung rematch nyo. Ang liliit to. So, malamang hindi ito yung legit na T M X damper. So, pag legit yan, hindi madudurog ng ganito. So, ito yung motor ni Bossing.
Pako lang ginamit.
Ah, version one. So, pati dito, ang dami nakuha yan. Kung makikita nyo. Ayan, o. Oh, ayan. Buti na lang nadala dito. Kung hindi, yari ito. Kanina talaga nung kinakalog namin, walang kalog yan. Ah, so sabi ko, baka may problema na nga yung damper. So, ito na, oh. Grabe, oh. Dumi, oh. So, pinalitan na rin natin ng water pump seal kasi, ayan, oh.
Tumagas.
Nagchochoco na gatas siya malapit na. So, every time na nagkakaroon siya ng uh, maitim na langis, pag nagkaka-change oil kayo, ganito yung kulay ng langis, oh. Ayan.
Ayan, ang dami oh. Yan na yun. Kaya yung langis niya, ganito na lagi ang kulay. Buti lang, di nabarahan yung ano, oil passage kung hindi. Pero titignan pa rin natin mamaya kung aakyat sa head yung langis. So yun lang, sana may nakuha kayo sa maliit na idea na to. So yan, pag na-experience nyo, alam nyo na. Papalitan nyo na kagad yung inyong damper. Ano, yun lang. Peace.